Magandang araw sa ating mga tagapanood. Ako po si Jeff Fontanilla, isang hepatopancreaticobiliary surgeon, at ako ay lubos na natutuwa na ako'y nakasama sa ganitong programa. Ito ay in cooperation with our society, the Philippine Society of General Surgeons, North Luzon Chapter. Ngayong hapon, ako ay naatasan para magbigay alam kung ano ang kanser sa atay. Ang aking mga talakayan ngayong hapon na to, magbibigay tayo ng mga datos tungkol sa kanser sa atay, ang kalagayan ng sakit na ito sa ating bansa. Ano ba ang sanhi ng kanser sa atay? Kung paano, ano ang mga simptomas nito, paano ito magagamot, at ang pinakamahalaga po sa lahat, kung paano po ito maiiwasan. So ano nga ba ang kanser sa atay? Ito ay karaniwang nakikita na isang bukol o lupon ng mga bukol na nanggagaling mismo sa atay. Ang atay po natin, siya po ang naglilinis nung sa digestive system natin. Marami pong dugo ang dumadaloy dito. Kaya ang karaniwan na nakikita natin na mga bukol sa atay, usually nanggagaling po yan sa ibang cancer sa katawan, katulad ng bituka. Pero ang liver cancer, ang medical term po, ang tawag din namin ay hepatocellular carcinoma. Ito po ay ang nanggagaling tumutubo mula sa cells ng liver, kaya po siya liver cancer. So para po maintindihan natin ang impact ng sakit na ito, meron po tayong incidence rate na naitala. Ito ay galing sa survey ng Global Surgery Oncology at Hepatology Society of the Philippines. Ang sabi dito, mas mataas ang incidence rate na magkakaroon ng liver cancer ang mga lalaki sa taas ng 17.8% as compared po sa mga babae na 6.1%. So ang liver cancer dito sa Philippines, siya po yung number 4. So top 4 na cancer case dito sa Philippines. Naitala ito sa pag-aaral. Ang nauna pa rin ay breast cancer, lung cancer, colon cancer at yung liver cancer. So mataas po ang incidence natin. Actually, last 2020, batay sa pag-aaral, may naitala na 10,594 new cases of liver cancer that year. Ang mas nakakatakot po nito, among the liver cancer cases, there were 9,953 deaths last 2020 lang. So, bakit ho mataas ang cancer-related death ng liver cancer? Number one, dahil po hindi ito natutuklasan ng maaga. Pangalawa, kung hindi po natutuklasan ng maaga, meron pong pagkaantala ng konsultasyon sa doktor. There's delay in the doctor's consultation. And number three, meron pong delay ng treatment.
So dahil dito, dahil mataas ang cancer-related deaths ng liver cancer, noong 2013, pinirmahan ni late President Benigno Aquino III ang Republic Act No. 10526, designating January as the Liver Cancer and Viral Hepatitis Awareness and Prevention Month. So tuwing January, meron pong mga ginaganap na lay forum para po magbigay kaalaman sa ating mga pasyente, sa ating mga kamag-anak kung ano po ang liver cancer at kaakibat nito kung ano po at paano ang gagawin pag merong viral hepatitis. Maganda po na alamin natin din ang mga risk factors for liver cancer. Ito yung mga kusang, mga pwedeng magdulot ng liver cancer sa ating katawan. So tingnan natin yung sarili natin, mga kamag-anak, mga kaibigan, kung meron silang mga risk factors na ganito. Marami po ang risk factors for liver cancer, pero ang pinaka-common, dalawa. Number one is yung viral hepatitis, especially hepatitis B and hepatitis C. And second is yung alcoholic hepatitis. So sila po yung common na nakikita natin dito sa ating komunidad, especially hepatitis B and C. Pag meron po kasing hepatitis, meron pong infection or inflammation dun sa atay, which will lead eventually into cirrhosis or to hepatocellular carcinoma or liver cancer. Kaya nga po pinagsama yung lay forum ng liver cancer at saka viral hepatitis kasi magkadikit po silang dalawa. Ang second po na pinaka-common na risk factor for liver cancer is alcohol hepatitis. Ito yung labis at sobra-sobrang pag-inom po ng alak. So alam po naman po natin, pagka napaparami ng inom or napapadalas yung pag-inom ng alak, inaapektuhan nito ang ating atay hanggang ito ay may magkakaroon ng cirrhosis, tapos after cirrhosis, pwede pong magkaroon ng liver cancer. Other risk factors po na nababanggit is genetics also. Ito tingnan natin kung may mga kamag-anak po tayo na may history of liver cancer, may risk din po of na pwede pong mamana, sabi natin, yung liver cancer. Other risk factors is for smoking, yung obesity, diabetes mellitus po, pag hindi po naagapan or hindi po nagagamot, pwede pong mag-lead into liver cancer. Meron ding mga tinatawag na aflatoxins. Ito po yung mga poison o nagagaling sa molds or sa mga pagkain na hindi po maayos yung pagkakaimbak. Sa Northern America naman po, sa mga well-developed countries, ang isa sa mga risk factor nila ay yung non-alcoholic fatty liver disease because of their diet. Mag-start yan from a fatty liver, eventually it will lead to liver cancer. So yun po yung mga risk factors for liver cancer na dapat nating tignan. Ang tandaan lang po natin, kahit yung dalawa lang po, Viral hepatitis, saka alcohol abuse. Ngayong alam na natin yung risk factors, tignan din po natin kung ano ba ang mga sintomas ng pagkakaroon ng cancer sa atay. Ang mahirap lang po dito sa sakit na to, katulad din po ng mga cancer sa pancreas, sa lapay, or sa bile duct, katulad ng liver cancer, sinasabi ko mga to, mga traidor na sakit ng mga to. Bakit po? Kasi yung mga unang simptomas nila, they are very non-specific. So hindi ho siya automatic na pag naramdaman mo, mayroon ka ng liver cancer. So kailangan nating alamin po ang mga ito. At least meron tayong inclination, meron tayong konting kaalaman para magpakonsulta po sa ating mga doktor. So ang pinaka-common na simptomas, number one, is yung pagbaba ng timbang or unintentional weight loss. Hindi naman po siya nagda-diet, hindi naman po nag-e-exercise, pero pumapayat. Yun po, medyo mag-isip na po tayo. Pangalawa po is yung walang ganang kumain, nasusuka, or nagsusuka after kumain. Ito po yung mga other non-specific symptoms ng liver cancer. Ito ay related dun sa function ng atay natin dun sa ating digestive system. Third po is easy fatigability, pagkaramdam ng na palaging parang mabilis mapagod. O, dahil din po, of course, wala nang masyadong protina, wala nang masyadong nutrisyon na nakukuha. Usually, meron tayong easy fatigability. Ang isa sa mga pwede nating maramdaman pag merong liver cancer is pagkasakit sa kanang bahagi sa taas ng ating tiyan, so sa right upper quadrant. Nandito po kasi yung ating atay at kung meron pong bukol na tumubo dyan, maaaring itong mag-cause ng discomfort or pain po dun sa area na yon. Yung last two symptoms, sadly, ito na po yung mga simptomas ng beginning liver failure. Ibig sabihin, advanced na po yung sakit or naapektuhan niya talaga yung overall na function ng liver. Ito ay number one, yung paglobo ng tiyan at pamamanas. Yung tiyan ng isang patient na may liver cancer ay lumalaki o lumulobo dahil po sa tubig na naiipon doon sa loob ng ating tiyan. Dahil nga po, hindi na po maganda yung function ng ating atay. At yung last na pwede nating makita is yung paninilaw ng mata at nga ng balat. Nangyayari ito dun sa mga may hepatic failure na, may liver failure na, kasi hindi na masyadong maganda yung pag-filter or paglinis ng atay sa ating katawan. So yun po yung mga simptomas. Again, non-specific po sila. So hindi ibig sabihin na pag meron kang naramdaman na isa kahit isa sa mga ito, ikakabahan ka na, baka may liver cancer ka na. Ito po ay sinishare namin para ho magkaroon tayo ng idea. We correlate it with our risk factors dun sa ating mga binanggit na risk factors and Na-advise po namin magpakonsulta po sa doktor. Okay. So, ngayon alam na natin yung datos, yung risk factors, yung simptomas, paano ba nadadiagnose or nalalaman na meron kang liver cancer. Katulad ng tinuturo sa atin, tinuturo sa amin nung kami ay nasa medical school, yung unang-unang gagawin ng iyong doktor ay history and physical examination. Napakahalaga po nito. So, malalaman namin doon kung meron kang mga risk factors na binanggit, and through physical examination, makikita namin kung kumusta ang iyong atay, kung kumusta ang iyong tiyan, at magkakaroon tayo ng inclination na baka nga po merong liver cancer. Aside from that, magre-request kami ng mga blood exam, blood tests para sa atay. Kasama yan lagi yung kung paano or kumusta yung function ng atay, kung meron po bang viral hepatitis para magamot na rin po ito. And then, ang pinakasimple na pwede nating i-request ay yung ultrasound. Kung ako, whole abdominal ultrasound lang or ultrasound doon sa may liver para ma-check kung number one, kung may cirrhosis or kung meron ngang makikitang bukol. Kapag ka ho may nakitang bukol sa ultrasound at wala hong ibang nararamdaman sa ibang parte ng katawan, wala pong pagbabago ng pagdudumi, walang bukol sa ibang parte ng katawan, maaari po na ito ay nanggaling talaga sa atay, kaya ito ay liver cancer. Ang susunod po na gagawin dyan para po ma-check lalo kung ano talaga siya, meron tayong triphasic CT scan or MRI. Meron po yan sa ating hospital. Maganda po yung triphasic CT scan. Ito po ay specific na scan para doon sa atay. Magkakaroon na kami ng idea kung ano pong klase ng bukol yung meron doon sa atay. Okay, so pag na-diagnose na po natin, nalaman natin na meron kang cancer sa atay, huwag po tayong matakot. Ang unang po namin gagawin dyan is i-treat yung hepatitis kung meron, tapos pagtutulong-tulungan po ng mga iba't ibang espesyalista. Ang tawag namin sa approach na to is multidisciplinary approach. So hindi lang po ako, hindi lang po mga siruhano ang magagamot sa inyo. Kaakibat po natin ang mga internist, mga gastroenterologist, andyan din mga interventional radiologist, medical oncologist, at saka radiologic oncologist para po pagplanuhan ng mabuti kung ano ang pwedeng gawin po dun sa cancer sa atay. Ito ay tailor-fitted, ibig sabihin hindi po siya dekahon, depende yan dun sa status ng pasyente at kung ano yung available na maaari nating ibigay dun sa pasyente.
Okay. So sa paggamot ng liver cancer, sabi natin ito ay bukol sa atay o lupon ng mga bukol. Kung meron pong bukol sa atay, ang base po sa pag-aaral, ang may pinakamagandang response rate or curative rate po still ay operation. So kailangan pong operahan, tatanggalin po yung parte ng atay na may bukol. Ang tawag po namin doon ay hepatectomy. So it's partial, pwedeng partial, pwedeng yung buong kanan ng atay or buong left lobe ng atay. Ang maganda po sa ating atay, as long as healthy po yung maiiwan, may iniiwan lang kami at least 40% ng atay ang maiiwan. Maganda po yung estado ng atay na naiwan, magsusurvive po tayo. Ang atay po kasi natin, may kakayahan po yan na mag-regenerate at mag-compensate kapag ho siya ay natapyasan. Pero syempre, kailangan po ng maiging pagpaplano, paghahanda para sa pasyente para ho magiging safe ang liver surgery natin. Kung sakali naman po na hindi ho safe na tapyasan o tanggalan yung atay or masyadong maraming bukol, kinain niya yung buong atay, meron pa rin pong isang option, yun yung pwede nating i-refer sa mga centers na merong liver transplantation. Yes po, meron na pong liver transplantation dito sa Pilipinas, mostly po doon sa Manila na big hospitals, mga liver center. So ang gagawin, transplant, kukuha ng donor. Ang donor naman po, pwedeng sa kamag-anak, pwedeng kalahati rin lang po ng atay niya, yun yung ilalagay natin doon sa pasyente para magkaroon siya ng bagong atay. So, kung wala ho talaga o hindi kaya ng pasyente ang operasyon, ang major operation, sabihin natin masyado nang mahina, masyado na hong advanced yung kanyang disease, saka lang po natin yan i-refer para sa ibang other options for liver cancer. Luckily, meron din po yun dito sa ating lokalidad. Meron po tayo mga tinatawag na ablation techniques. So kung ablation, ang ibig sabihin, gamit sila ng microwave or yung radio frequency. Local lang po ito, mag-ultrasound, maglalagay yung probe, tutunawin nila yung bukol para ho hanggang sa mawala ng bukol. Other options would be chemotherapy na targeted, na directed po dun sa atay. Pwede pong gawin yon ng interventional radiologist natin, maglalagay sila ng catheter papunta dun sa bukol, dun i-inject directly yung chemotherapy or pwede rin inject yung radiotherapy. So marami pong ibang options ng treatment sa liver cancer. Pinakamaganda pa rin po talaga is yung pagtanggal ng bukol na ito.
And last na option would be yung chemotherapy na systemic chemotherapy. Okay, so yun po yung mga treatment options for liver cancer. Hindi ho, gone were the days po na pagka may liver cancer ka, may taning na po yung buhay. Kaya po nating i-treat yan, kaya po nating operahan with the help of our other medical specialists, mga ating medical center, pwede po nating gamutin ang liver cancer. At ang pinakamahalaga po na gusto kong ibahagi sa inyo ngayong araw, kung meron man po kayong dapat pong malaman dun sa talk na ito ay kung paano po maiwasan ang pagkakaroon ng cancer sa atay. Sabi nga natin, prevention is still better than cure. Nakita natin kung gaano kataas ang cancer-related deaths dun sa liver cancer, kung gaano po kahirap mag-treat ng liver cancer. Kaya po sana tandaan natin paano ba ito maiiwasan. Okay. Una po sa lahat, yung meron po tayong regular na pagkonsulta sa ating mga doktor, especially pag meron kayong risk factors na nabanggit, pag may family history kayo na may liver cancer, magpa-check up po tayo, magpa-screening po tayo sa ating mga doktor. Sa screening na to, may mga magre-request kami ng mga blood tests para po sa hepatitis, para dun sa liver function. Pwede po kami magpa-ultrasound para ma-check regularly ultrasound. Usually po, pag may mga family history ng liver cancer, kahit wala pa pong nararamdaman, mas maganda po na magpa-check up na po tayo, magpa-blood workup, tapos magpa-ultrasound every year. Sa ultrasound na to, at least mache-check natin kung may nagsisimula ng cirrhosis, kung may nagsisimula na na tumutubo ng bukol, at least ito po ay ating maaagapan. Ang isa pa po sa mga prevention tips na bibigay namin is yung vaccination para sa hepatitis. Lahat naman po tayo nakatanggap ng vaccination nung tayo mga bata, pero mga working population, mga adults, wala na pong booster. Especially po kasi po ang hepatitis B at C, nakukuha po yung mga yan sa mga hindi malinis na gamit, yung mga pagpapatato, papaturok, yung mga high risk, yung mga ating mga healthcare workers na high risk po for needle prick, sila po yung ating tignan, i-check yung kanilang antibody sa hepatitis para po mabigyan po ng booster dose. At para po sa ating mga pwede nating gawin para ma-prevent, ito po ay hindi lang po para maiwasan ng liver cancer, para rin po maiwasan natin ang iba pang mga cancer na pwede pong makaapekto sa atin. Pag sa liver cancer, number 1, ang unang ang titingnan natin, gandun pa rin po yung hepatitis. So, i-check natin yung kung kailangan na ng booster, kung meron kang exposure ng hepatitis, or kung meron kang ulit Na needle prick or na magkaroon ng risk factors for hepatitis. And then yung pangalawa, kasi ito yung second most common din na risk factor, is yung alcohol abuse. So bawasan po natin. Maigi po talagang occasional yung occasional. Hindi ho pwedeng occasional lang umiinom pero araw-araw iba't iba yung okasyon. So bawasan natin, it's a regulated alcohol consumption. Malaking tulong po yon para ho mas maalagaan natin ang ating mga atay. Third po would be mga vaccination na sinabi ko. And the next would be also to quit smoking. Hindi lang po siya sa lung cancer, may mga pag-aaral din po na pwede niya maapektuhan ang ating atay or magkakaroon din po to lead also to liver cancer. And of course po, kailangan nating i-treat kung ano man yung underlying conditions na meron sa atin. Sabi ko kanina yung obesity, so kailangan natin magbawas ng timbang. Or pag meron tayong diabetes, kailangan pong gamutin yon at makontrol yung ating blood sugar para po maiwasan natin na ito po ay mag-lead into liver cancer. So ang pinakasuma total po ng prevention, ang emphasis po natin is yung sa alcohol abuse, bawasan natin to prevent smoking, and also yung sa vaccination ng hepatitis. And the rest po is yung lagi nating sinasabi sa ating mga pasyente to do a healthy lifestyle. So healthy living po tayo. Yun po yung mga mahalaga na para maiwasan natin ang pagkakaroon ng liver cancer at anumang cancer po na pwedeng tumama sa ating katawan. At dyan po nagtatapos yung aking lecture or yung aking sharing ngayong araw na to. Maraming salamat po. Kung may mga katanungan po tayo, pwede po tayo magtanong, magpakonsulta sa ating mga doktor regarding po sa liver cancer at saka viral hepatitis. Yun lang po. Maraming salamat.